Pilit ko pa rin sinasalo ang mga bagay na matagal nang nabibitawan. Para bang hawak ko ang isang basong basag na kahit anong higpit ng pagkakahawak, bawat patak ng sakit ay dumudugo sa aking palad. Pilit kong iniintindi ang mga bagay na di mo sinasabi. Binabasa ang mga mata mong malamlam. Habang ang puso ko'y sumisigaw nang ayusin natin ito. Pero tila mas matigas na ang dingding ng katahimikan kaysa sa lakas ng tinig ng aking sigaw. Sinasalo ko pa rin ang bawat patak ng galit kahit di ko maintindihan kung saan ito nanggagaling. Pilit na paglimot sa mga sugat na paulit-ulit din binubuksan. Hanggang kailan ako kakapit sa isang bagay na matagal nang binitawan ng puso mo? Kailan ko matatanggap na minsan ang pinakamalaking pagsuko ay ang tunay na tagumpay sa mata ng Diyos? Doon ko naunawaan na sa Kanya pala ang kapahingahan kapag pagod na ang pusong lumaban. Ang yakap ng Diyos ang nagbibigay ng lakas na muling lumaban. Sa Kanya, ang pagpapalaya ay hindi tanda ng pagkatalo, kundi pagsuko sa Kanyang mas magandang plano.